Hello guys, magandang umaga guys. Update ko kayo sa trabaho namin dito sa Culiat, yung ginawa kong dalawang unit ko sa ground floor. Ayan guys, oh. Ayan. Tapos itong isa. Ayan guys. Bali iniikot ko lang kayo. Ah, bali ina-update ko kayo sa trabaho namin dito. Bali ito guys, ginawa ko to eleven days. Bali ang ginawa dito guys, tiles, tapos yung pintura, yung ilaw. Yan guys, oh. Bali ginawa ko to guys, eleven days. Yan, bago yung kwarto, binago. Bali inurong yan. Yan. Yan guys, oh. Uh, finish na siya, lubos talagang finish na. Outlet. Tapos yung cabinet, palit yung console, yan. Pintura, inayos, tapos yung lababo. Yan, lababo guys, pinalitan yung taas. Yan. Tapos dito sa C R, ng labahan. Ayan guys. Oh. Yan. Bali ito lahat guys, pintura at saka palit ng tiles. Ayos, inaayos yung lababo. Bali eleven days to guys. Um, bali tinulungan na ako ng anak ko, mga siguro tatlong araw siya tumulong dito. eleven days. See guys, iikot ko rin kayo sa kabila. Hello guys, ito na yung update sa number one na unit guys. Galing tayo rin sa kabila. Ayan guys, oh, okay na siya guys. Ito kasi uh, ilalabas to guys. Okay na siya, malinis na. Yan, oh. Pati mga cabinet, okay na siya guys. Yan ang update ko sa no, unit number one. Kwarto. Yan guys, tiles, naka ano na, naka grout na. Yan. Pinto. Yan guys. Ikot tayo dun sa gawin kusina. Yan na guys. Okay na dito. Yan. Okay na rin. Lilinisin na lang yung mga tiles sa C R.
See guys, sa sunod na mga video na naman guys. Ito yung dalawang unit. Okay guys, bye-bye. Sa sunod na mga video na naman tayo. Sa sunod project.